Magandang umaga. Ito na yung inabunuhan natin, oh, namumulaklak na naman. Ayan. Mahaharvest yan mga nasa ano na, nasa December. Ayan. Namumulaklak na naman yung dragon fruits natin. Ayan oh. Ayan. Mulaklak na naman yan. Oh. Ano ba ba? Tayo natin sa baba. Ito yung inabunuhan natin, ano? Nilagyan natin ng abuno. Yan, yan, yan. Hanggang doon sa baba. Namulaklak ka lahat. Sabay-sabay. Ano? Ito yung mga bulaklak niya. Wala sa baba. Tignan natin kung may nahinog. Kung wala. Wala nang bunga. Pero ito yung bulaklak, oh. May mga hinog pero yung mga huling ano na yun. Mabango to pag umaga, pag namumukadkad. Bango ng bulaklak. Masarap, masarap samyo-samyuhin. Amoy-amoyin ba? Ganun sa baba yan. Nakakawalang pagod pag ganito. Ay, dagdagan na lang natin muna yan. Ay, yan o. Oh. Yan na. Yan na muna ngayon. Babay muna.